Hello, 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 hello! Muling nagbabalik sa iyong camera for the voice over. This is from Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. At ayan naman tayo, we're so very pretty today. Dahil pupunta tayo ng market dahil mapopurchase tayo ng mga ingredients para sa ating hapunan mamaya sa Hinaguan Farm dahil meron magbe-birthday or makipag-celebrate ng birthday with us sa Hinaguan Farm. Ano ako nakatoka pang bili at pagluto. Kaya on the go na ang iyong most beautiful chef dito sa Jasaan. <laughs> And nandito na nga si Britney, no, naghihintay sa akin. Siya po yung kaming dalawa po ang sasama or makasama para pumili po ng ating mga ingredients. Ayan. And andito nga muna ako sa ating remittance center para po kunin ang pinadala niyang 1 million pesos. Charot! <laughs> Yun yung pambili na ng hapunan namin at yung pabayad ng mga utang sa tindahan. Kasi super ano siya, mabait para sa amin. Ayan, nandito tayo sa meat shop para bumili po ng ribs at ang mga buto-buto po ng ating pork para po sa ating pork caldereta. At nandito na tayo sa, pupunta na tayo sa gulayan para sa more ingredients na ating bibilhin, guys. Ayan, we're so very excited. And andito tayo sa manukan para sa ating, <clears throat> I'm sorry guys, I'm swallow. <laughs> Charot lang. Manukan para sa ating fried chicken. Andito naman sa gulayan, guys, ay bumili tayo ng ating mga ingredients para sa ating pansit, bami, and more ingredients sa ating kaldereta. Ayan na. And bumili tayo ng cake para kay Ate Mar dito sa cake na bayo dito sa amin sa Jasaan. So alam niyo naman yan. So hindi ko na sasabihin. <laughs> Pero mura at beautiful at masarap yun. At punta na tayo ng Hinaguan Farm. Ang ganda po ng day. Tignan niyo naman ang langit at yung panahon na ang ganda-ganda talaga. Tignan niyo yung area at kapaligiran. Ang ganda rin. Tulad ko, napakaganda rin. <laughs> You know, I'm just kidding. No, I just miss voice over, nag-voice over kasi parang it's been a while hindi ako nag-voice over, guys. No, sana na-miss nyo din ako in my red lips and in my shades. <laughs> Papunta natin dito sa Hinaguan Farm ay inaayos pala yung tulay dito sa farm and nag-ano siya ng mga ano grills, ay grills ba yan? Tawag basta may mga puthaw na siya, guys, para at na-elevated siya para sa ating baha-bahaan. Pagdating ko ng farmhouse ay nilagay ko sa ref ang ating cake para hindi masira. Ayan. And hinugasan ko na ang ating karne. Kasi yung karne natin ay marinate natin siya, guys, para umabsorb yung marination na taste natin sa kanyang karne para sa kaloob-looban ng karne nandun ang lasa. Dahil alam niyo naman na sa kaloob-looban ang lasa. <laughs> You know? And of course, ang ating chicken. Ang ating chicken naman ay ima-marinate din natin, no, ng asin. Basta ima-marinate lang natin para din lumasa yung ano niya, yung chicken at sa kaloob-looban niya. And before that ay susugatan muna natin to or slice muna natin ng ganyan ang ating mga paa ng manok. Yan po ang para ma-absorb yung oil at para maluto yung inner part ng <laughs> chicken's legs, di ba? And ayan na nga, bubura na natin ng paminta. Bubura din natin siya ng granules or kayo na bahala kung anong brand, basta any granules will do. And after that, asin po. Yan, kayo na magtansya ng sa dami ng asin. Ayan, and of course, kumot-kumuto na lang natin na siya, guys, para ma-distribute yung ating manilagay ng mga spices o pampalasa. Same as dyan sa chicken's leg. Yeah, di ba? And giusa na nako, guys. And after that ay ilalagay natin sa ating ref or refrigerator para po mas madry siya. <laughs> O lumamig siya, madry siya, guys. And after that, ang ating namang pork ribs and buto-buto. So, yan ay lalagyan na natin siya ng pamintang durog. We also have granules. We also have margarine. So, yung margarine po ang magbibigay ng kakaibang lasa pa sa ating kaldereta. And toyo, of course. Tutuyuhan po natin siya para po mas lumasa ang inner part ng ating kaldereta. At binigyan ko siya ng konting sugar, guys, or brown sugar. So, ganyan yun. Kuskusan niya po na siya, guys, para ma-distribute siya, guys. Kasi yung margarine, mahirap siya ma-distribute pag hindi mo siya kuskusan. Kaya after that ay ilagay natin sa ref para ma-dry din. And sa kabilang part naman ng bahay ay Amanda and Britney, tinulungan ako pag-prepare ng mga spices, more ingredients. So, andyan na si Bakang, sila Jigjag, sila Lyra, andyan na sila galing sa Cagayan de Oro City para bumili ng cellphone. Andyan na si Brenda, guys. And tumulong din ako. Ako na nag-slice ng ating onion, ng ating bawang, and ng ating, ako rin na nag-slice dyan ng ating Baguio beans para sa ating pansit gisado or pansit bami gisado, guys. Makikita nyo mamaya kung ano itsura ng ating lulutuin. And of course, let's start the cooking, guys. So, fried ko muna yung ating, nag-start ako ng fried chicken. Habang luto ng fried chicken, hindi ko na siya na-video. So, ipa-fry lang natin yung itong patatas at yung carrots, guys, para mas malambot siya sa later on. So, yan, nakikita nyo na hindi ko na na-video, guys. Kaya sa busy ako, busy sila lahat, ako lang nag-video. Wala tayong cameraman. So, ano talaga, sometimes malilimutan na natin. So, but nag-start ako mag-fry, guys. That's the first batch and marami-ramihin pa yung ating ipa-fry. So, after yung carrots at ng ating Potatoes ay ang ating capsicum. Capsicum! Andiyan naman sa capsicum, guys, ang ating bell pepper. So let's start cooking our caldereta, guys. So first and foremost, nilagay natin ng konting margarine. Ayan, tansyahan nyo na siya. Ayan, basta 2.5 kilos po yung ating pork caldereta. So, then after pag-init ng ating margarine, pagtunaw, ay nilagyan ko na ang ating sibuyas, ang ating ahos or ating bawang. So, ayan, mekos-mekos lang, guys. So, after a while, ay nilagay na natin ang mga karne ng ating marinated. Nakikita nyo naman na tibuok-tibuok talaga yung ano niya, yung margarine niya, no, hindi siya natutunaw talaga. So, yan ay matutunaw na niya during the process ng ating pagluluto. So after that, nilagyan ko siya ng oyster sauce, guys. Ayan. So kailangan na siyang imekos-mekos ng dalawang luwag or dalawang sandok para mara siya. At ilagay ko na yung marinated nating sauce. At ilagay ko na siya ng water para pa-help ng pagpalambot ng ating karne. At takloban natin siya. So after 2 years and a half, charot lang. <laughs> After mga 10 minutes, guys, ay inopen ko na siya. Then nilagyan natin siya ng tomato paste. Tomato paste po ay hindi po siya malasa pero nagbibigay po yan ng kulay sa ating niluluto. So masarap po yan ang ating tomato paste para sa ating pork caldereta. <laughs> I'm so excited. And of course, niluto ko na rin ang ating third menu, ang ating pansit. So alam niyo naman ang pansit pagluto, no, gisa-gisahin yung mga panakot or yung mga spices, yung sibuyas, bawang, after that yung karne, after that yung mga gulay. So gisa-gisa lang. So hindi ko na siya medyo binidyuhan kasi alam niyo naman at na vlog ko naman to kaya alam niyo na kung paano lutuin ang pansit. Diba? So, after that, after another 10 minutes, guys, ay nilagay ko na ang ating tomato sauce at ang ating tomato spaghetti sauce. Spaghetti sauce po siya kasi yung pinili ko kasi mas malasa po siya. After that, ang ating liver spread para po pampalapot ng ating sauce. Sauce ba siya or sarsa? Sarsa pala yan, hindi pala siya soup. <laughs> Sarsa, guys. Ayan, so mekos-mekos na natin yan, guys, para ma-distribute tong ating liver spread at mga nilagay nating tomato sauce. So ayan, nagkumukulay na siya ng color red dahil sa tomato paste at tomato sauce. So nilagay ko na rin ang ating potatoes at ang ating carrots. Ayan, guys, so lapit na maluto yan. And of course, dito naman sa side ang ating pansit. So ayan, so iniba ko yung pagluto yung mga gulay at iniba ko yung ating pansit noodles kasi mas ano yun, no? So yan na, luto na, guys, ang ating kaldereta. It's pork kaldereta. Thank you so much, Ate Marie. Happy birthday and our pansit bam igisada. So kain, guys, and let's eat. This is your Mareng Mar Vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog.
Ang kanon sa ano?
Ay, wala pa ka nag-greet ha. Ay, mana ka greet? Ay, mana man ka greet.
Ari diri
Isa wala nag-greet sila dahil. Happy birthday, Ate Barbie. Thank you so much for this. Wow, may cake tayo. And meron tayong... Yeah, let's go, girls. Ayaw, day. Ay, kay day.
Siya mag-pray.
Oh, siya okay. Phone. Huwag man na baya.
Okay naman.
Okay naman.
<laughs> Sige na, day. Dili na magkuan.
Dili daw siya.
Ha? Nga naman.
Daw siya.
Britney kay Grasya ba yan niyo gatag atin ni Mama Ri?
Ulaw daw siya.
Hala, di ba yun? Hala pa, hala, hala. Hala, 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 hala.
Di ba ang mukha ni Mama Ri is yan lang ang ano, ang siya mag-glow.
Amang kagikan ko.
Glow job.
Dayok daw, kay mga sila.
Napa?
Here oh.
Oh, bagay gina si mo ka na mag-pray kay.
Yeah, guys. Asa man ni?
Picture.
Kay Jubil ni. <laughs> Okay, relax. Faster. Isa-isa.
Let's welcome Brittany for the prayer for the food.
Si Britney murag gabuang.
Oh, asa ba di ay? Nami ako tapos sana ta ka.
Nasi ako ana.
Ay, sige na. In the name of Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, and tagay mo grasya ng mga pagkaon, Lord, ng mga pagkaon, Lord, na kaning tagaan mo kabaso ang magkaon ani o gusto, Lord, tagay po kabaso ang celebrant ani, Lord Jesus Christ, nga si Ate Marie, Lord, not nga bantayan mo siya, gabayan mo siya kung asa man siya sa gawa sa lugar, Lord, gabayan mo siya, Lord. Kailangan mo gipangay, pinagin mo sa Kristo nga among Ginoo. Amen.
Amen.
Father, sa the Holy Spirit.
Lighter sa kasi Amanda ti Papa. Happy birthday to you. Electric fan.
Happy birthday, Ate Marie!
Yay!
Happy birthday!
Happy birthday, Ate!
Sabi mo lagi siya man ang nana karon.
Ah, sige na. Ah, kalay mo. Okay, para welcome po sa imo dong. Ay, ka dali dong. And wish us dong para sa imong kagalingan, girl. And blow. Yay! <laughs> Kumain na makurat. Yay! Ay, kumain na po sila doon sa kantin. Ayan sila. Mana mo na doon? Yan. Bayat na si mga nasod. Bayat. Mga gani. So let's eat, guys. Again, thank you so Ay, Be Maria. Thank you, thank you so much.
Sa broken.
Ah!
<laughs> Di may di lang.
Let's eat, let's eat.
Ay! Ay, papakita ko sa inyo ha. Since di naman gid niyo matanggal daan eh, ilaglag niyo na lang dyan ha. Para iwas na agad.
Sakto.
Ang ako gyud binabutang gyud.
Oh, lagi grabe to. Ulit-ulit.
<laughs>
Ihulog ninyo ha, ihulog. Kinaka space dire, dili gid maabot adto. Ihulog ha. Na, naku makita sa CCTV lagi ani ha.
Ayan na, let's eat. Mga pansit is forever.
Sabi ko na
Duwa ko na.
Parang masarap yung sauce. Yung sauce pa lang.
Masarap talaga yan. Basta ako. It is made by love.
Wala na. Kumagay kayo.
Guillermo ko nag chicken.
Si Mama Dito ka ba?
Gilers. Ay Momo. Ang sa siya?
Niya ako magkaon.
Ha?
Niya ako magkaon kay nagkaon may kanang Jollibee.
Duwa na. Duwa na siya. Wings of Love. Ay! Agay! Yawa ka dahil. Hindi kay di po ka. <laughs> Di ka Brito nga no mag apiki kay ka pa ano.
Hindi kay kuan ko ayo. Arte.
Ay ko sa rice bread.
Ikaw na anak inakit eh.
Di may day.
Asa sa ilata.
Mag-inom jud ko.
Ha? Ay, what to sa case?
Waat to.
Sabaw-sabay sa pork.
Ah, kamulog ana ha. Kamulog tag-inom para ma-convert ang imong attention. Among Sakit lagi.
Last na lang. Ano din yun sa siya sa tanang port thank you.
Kaya pala nakanguso siya kanina. Ate Lai, ngano na sa ka mo di ay?
Tuwa dong.
Unsa masakit ka ng broken ka nga tinuod o broken ka nga dili ikaw mo?
Ha! Ambot niya.
Uy ba? Uy ba sa inahan?
Kuan ka dong. Ingkod da badong. Eh badong. Badong. Upo ka. Okay guys, kay mga kuan ako ano. Sige na ay kaulaw nga mahurot kay daghan pa man dito sa kalde kalha. Ayan. So let's eat, guys.
Ano ay nasa kantin no?
Tanan.
Tutay, tama. Kaon ka, o kaon ka, o maghikog ka.
Tago pa ni